Thank you sa pasalubong mong lure, Commander. Ang isda ayaw tumigil. Pagi yata. So ayan, lure gamit natin, 3 grams. Thank you, Commander, sa pasalubong mo. Tingnan natin kung anong laro. Kung naglalaro nga ba. Parang paikot-ikot ah. <laughs> Ikot-ikot nga kasi nakasabit. Mali ang timing ng hagis. Ah, magandang laro. Strike na naman si Utol ah. Barcuds. So matatanggal na. Yan rod, babali. Inayok-yok mo todo. Hey! Hindi, mga tropa. Wala!
Kali wali. Your territory.
Walang isda!
Labog kayo.
This is Philippine territory.
This is Coast Guard Abu Dhabi. Do not enter.
This is economic zone of Saadiyat Island.
Please stay away, stay away.
Low tide, baba ang tubig.
Marami na.
Dalawa pa lang ang pa-strike niya.
Wala na.
Wala pa ulit.
Sino kasama mo?
Putol ko?
Ay, ilakad nyo?
Oo.
Ayos kayo ah.
Exercise. Baba tubig.
Marami na, kuda.
Dalawa pa lang. Wala doon?
Isang GT, isang kitok, isang labi.
Kanina pa ako nagpapa-upper, wala kumakagat eh. Paggalaw ng tubig.
Ha?
Yan, pagpunta ng tubig na ito, paggalaw.
Saan?
Pag gumalaw na yung tubig na yan hanggang dito, mag-active na yan.
Pagka?
Pag gumalaw ng tubig, activity na.
Ano?
Pag wala ka mahuli, maliligo na lang ako eh.
Ha?
Maliligo. Ayan, umangin na.
Wala kayong kuda?
Dalawa lang. Ayun oh. May strike na.
Kasi kung walang kuda, magtiteri kami.
Ayan, may strike. Aba, hindi to kuda. Malakas. Brad, Brad, huwag kong akit sa linya ko. Ay, ay, ay. Dito ka, dito ka. Nandiyan linya ko. Huy! Nandiyan yung linya ko.
Uy, hindi ano ka.
Sasabit.
Hindi yan.
2LB lang yan. Oh, ayan, oh, kita mo, kita mo. Halika dito, halika dito. Malaki to, malaki to. Mamaw to, mamaw. Oo, oo, oo. Sige, itaas mo na yan, lure mo. Yan.
Ano ba?
Butik, baka lapo-lapo to. Sasabit niya doon. Oo, huwag kang agis! Pabalagbag ka na dyan, yung linya ko. Kumanan dyan yung isda eh.
Malapit dito yun.
Ano malapit? <laughs> Makulit ka talaga. Dadaan naman yung linya ko. Oh, ayan, ayan, tumuloy na naman oh. Halika dito, halika dito. Dito ang agis oh. Sige, patikim, ano yung lure? Hit. Nasa tabid mo lang. Yan, yan. So malaki, malaki, malaki.
Ah, kunin ko na.
Wait, wait. Nakipaglaro pa ako eh. 3 grams lang na lure to. Tingnan natin. Hey, jakit, jakit na dyan. Basta Desti, pag pupunta to dyan, sabit dyan.
Parang po.
Saan sila?
Yay.
Kahit ko. Punta rito? Ay, na, ano na. Hanggang muna ako dito. Alin?
Kaya sumusunod na.
Bakoto lang yan. Release mo yan.
Pero ang salok. <laughs> Wala akong ganso.
Oo.
Sino driver nito? Sino driver? Ha?
Nasundan tayo.
Coast Guard din yan ah.
Sabi ko eh.
Hindi na kami to. This is China Sea. Please stay away.
Hoy.
Tagal naman yan.
Pakalapis eh. Isang oras to.
Ha?
Isang oras.
Ay, ilahin mo na. Isang oras na lang kami rito.
Hagis ka lang dyan sa palayo.
Eh, baka lumayo naman yan.
Brad, Brad. Di, busin mo, may extra akong linya. Shout out Jigs Mundo or Angler Armor. Ito master, suit natin yung jersey. Pinas talaga. Binigyan naman tayo ng laban na masarap. Thank you sa pasalubong mong Lure Commander. Ang isda ayaw tumigil. Pagi yata.
Tagal na.
So, control natin ng konti. Sino kapitan yan?
Ha?
Sino?
Bal?
Ah. Ito yung medyo madiin nating strike ngayon mga master.
Wala pa, hindi ka pagod.
Di pa ako natulog, galing pa ako concert. <laughs> Isang dalawang oras pala tulog namin. 2:00 na kami nakauwi.
Tempo naman yata eh.
Oo. Brad, pumunta ulit sa kanan ah.
Talaga. Ando nagkuda.
Wala ko agad oh.
Ah. Brad, punta ko dyan. Mukhang GT to ah. Lakas.
Napagod?
Ha, hindi. Ayaw mapagod. Diyan ka magis ka. Diyan mga barakuda niyan. Slow retrieve lang.
So, Monster Strike sumasama na. Oo. 2LB line. Shout out, Master.
12 lang yan?
Ha?
12?
Oo. Carl Reyes ng Fujairah. <laughs> Thank you sa line. <laughs> Thank you sa panginggan nyo sa light fishing. So ayan, gumilid na siya. Hi, GT nga.
Dito.
Oo. Wala tayong salok.
Kaya mo na patabi.
Ang layo mo naman eh. Ang layo mo. GT?
Saka ko dyan. Okay ka lang?
Tatakmain ko na lang siguro.
Wala akong oras mo.
Halika Brad, dakmay mo, halika. Bitawan mo yung rod mo, bitawan mo.
Puta?
GT. Brad, kunin mo yung kay Master Despi yung net. Kunin mo yung net kay Master Despi. <laughs> GT.
Ang laki ah.
2LB. <laughs> Kunin mo. Para
Hagis mo, hagis mo. Kaya pala. Hagis mo kanya.
hagis mo. Kunin mo, Brad. Thank you. Oh, salukin mo, Brad, oh. Hoy. Trespassing kayo dito. Taga China kayo. Pasok! <laughs> 2LB. <laughs> Woo!
Yo.
Sarap. Woo! Laki oh. GT kaya pala sarap ng laban.
Tagal ng ano, patakan.
Ay, hindi ka lang. Master, saglit lang ha. Woo! Shout out, Master Despi. <laughs> Wala kami sasakyan pandagat, kaya lakad pandagat. <laughs> Woo, record na Master Light Fishing. <laughs> Brad, kunin mo yung ano. Kunin mo yung flyer. So, buti may saklolong salok. Thank you, Master Despi. Ew, shout out, Master Jigs Mundo. Ang benas talaga ng jersey mo. Ta-unlock tayo sa ating light fishing. <laughs> Woo. Oh. Nakita mo yung lure. Thank you, Commander, sa lure. Oh. Subong-subo pala yung ating ano, mga hook.
Nakachamba si Panot.
<laughs> Ayan ang ating setup po. Ating Gangkek XUL. Then ang ating reel 500 Vanford. At ang ating leader line. Yun. Thank you sa <laughs> 4LB lang po yan. Aso Shock Leader. Yan o, from Villa Tackle. Thank you, Master Jason, sa pag-entertain sa akin ng mabilis. At mabilis na transaksyon. <laughs> Nakarating sa UAE yung fluorocarbon. Tapos yung dipit line mo ay reserve ko lang yon. To may ginagamit pa dito. Shout out Master Carl ng Fujairah. Siyempre, huwag natin kalilimutan si Master Jigs Mundo. <laughs> Thank you, thank you, Master. Actually, jersey ni Commander to, Master, kasi yung jersey na para sa akin, nandun labahin siya. Kaya ito sinot natin. Fit naman siya, medium. Diba? Yan yung likod, oh. Oh. Diba? Yan. Thank you, thank you, Master Jigs Mundo. So, sa mga gusto magpagawa, quality ho yung jersey ni Master Jigs Mundo. Pati itong cup, oh. Siyang gumawa niyan. Thank you talaga dito sa napakabenas mong jersey. So, kontakin nyo lang, oh, Jigs Mundo or Angler Armor sa kanyang page. So, entertain kayo niyan ng mabilis. Napakabilis din gumawa. Thank you, thank you. So, ayan. Salamat talaga sa mga gantong laban. Naengganyo tayo sa light fishing. Parang gusto ko na matulog. <laughs> Shout out, Commander. So, ayan. Thank you very much sa panonood, mga Loads Master. Nabigyan tayo ng masarap na laban. Woo!
Anong nahuli niyo?
Dapat baby para makita yung ano. Pinababasa yan. Yan. 1.160.
160.
Record to ah. The best record.
Talaga ba?
Pinakamalaki ngayon sa light.